Di mo man pag-go na.
Kasi pangit yung ganyan, buwan-buwan, may sakit na. Kahit ikaw, siguro, hindi ako papayag.
Ito ko to.
Gagaling naman yan eh, tapos babalik lang ulit. Ganun lang, parang pabalik-balik lang kayo buwan-buwan. Di ba?
Mm,
Pagka tinamaan siya, lagnat agad siya.
Mm.
Lagnat siya agad, hindi siya yung problema o parang ano sa dibdib.
Nasa ano, puro ano, plema. Gano'n. Gano'n, gano'n.
Ganyan, ganyan. Tapos lagyan mo ng isang unan doon sa ulo ng...
Hello.
Hmm. Oo, wala.
Relax ka lang ha.
Relax ka lang, ah.
Oh, sa kanya muna napikit. Wala kang makita sa kanya eh.
Hello?
Pero mamaya pag ginawa ka ng anak mo, sigurado makakaramdam siya. Sakit doktor. Sa kanya, sa'yo sa kanya muna to ha. Wala. Ito yung mga duwende o elemento. Wala, walang init, walang sakit. Wala.
Kamu magalaw.
Ito naman yung kulam. Huwag mo siyang labanan. Sige. Wala kang karga, hindi yan sasakit. Wala, walang init, walang sakit. Kulam yan ha, wala. Ngayon, mulat. Hawakan mo yung anak mo. Sa kamay, huwag mo bibitawan ha. Oh, magkahawak na kayo, no?
Lagi sa kay mama.
Hawak ka kay mama, ha?
Kung ano yung nararamdaman ng anak mo sa spiritual, mararamdaman mo. No, pikit. Sakit doktor.
Ah.
Wala. Duwending itim. Ito, duwending itim.
Masakit siya.
Ha?
Masakit.
Umiinit? Painit ng painit? Ha?
Masakit siya.
Puh!
Parang masakit.
Oh. Masakit na. Umakyat, umakyat yung sakit. O, ulitin ko, sakit doktor.
Masakit siya.
Pero ramdam mo yung piga ko, di ba? Di ba? Ayan, oh. At piga ko. Pero bakit dito? Sasakit.
Sobrang sakit.
Ay! Ano? Iba na yung sakit, no?
Mm.
Kulam. Wala. Wala.
Masakit din.
Pero hindi ganun. Hindi umaakyat.
Mm. Saglit lang mas masakit.
Oh, ito, tinan mo. Oh. Sa elemento yan, ha? Ito yung duwende. Oh.
Masakit.
Oh.
Oh.
Mainit? Mainit?
Masakit.
Puh! Satura, repo, tenet, opera, rotas, pisti na laman na rin. Jesus dalang Diyos. Kung sino man gumagambala sa batang ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Paktum, pigabit, pigatom. Puh!
Ah!
Oh, tanggalin mo nilagay mo sa bata, ha? Ha?
Aray!
Rexum, puh!
Ah!
Tatanggalin mo na, ha? Ha? Tanggalin mo nilagay mo sa bata, ha?
Aray ko.
Ha?
Aray, aray, aray.
Sagot na! Ha? Sasagot hindi? Ha?
Aray, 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 aray.
Tanggalin mo nilagay mo sa bata, ha?
Aray.
Ha? Nagkakaintindihan?
Aray.
Ha? Duwende! Ha? Alimatami! Puh!
Ah! Ang sakit!
Tatanggalin na!
Aray.
Tatanggalin na! Ha? Tatanggalin na nga!
Aray.
Ha?
Paktum. Fu!
Ay!
Gamitin mo to, gamitin mo to. Tanggalin mo yung nilagay mo sa bata. Susunod ka, ha? Ha? Sagot! Susunod, susunod ka!
Aray!
Ha? Sagot! Ha? Susunod ka, ha?
Ah!
Ha? Ha?
Sakit!
Masasaktan ka lalo. Ha? Susunod ka, ha? Ha? Nagkakaintindihan? Ha? Sagot! Susunod, ha? Ha?
Aray, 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 aray.
Duwende ka, tama? Duwende! Ha? Paktum! Pu!
Ay! Aray, aray, aray.
Oh, duwende? Ha? Sige, baklasin mo yan.
Sakit pa
Sige, tanggalin mo yan. Tanggal, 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 tanggal. Tanggal, sige, baklas. Baklas, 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 baklas. May tanong ako sa'yo. Duwende ka? Ha? Itim puti. Ha? Itim puti. Lalo ka masasaktan sa akin. Ano? Itim. Ha? Itim. Sagot! Itim. Ha? Paktum. Fu!
Sandali lang,
<coughs> Sige, baklas pa, baklas, baklas. Sige, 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 sige. Sige, sige.
Ah!
Tanggalin mo, ha? Ha? Huwag ka nagagalit sa akin, ha? Tanggalin mo, ha? Ha? Hindi na ito magkakasakit, ha?
Sandali lang, sandali.
Sige, baklas, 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 baklas. Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggal, tanggal. Tanggalin mo yan, ha? Hindi na ito magkakasakit sa buwan-buwan na. Duwende! Ha? Ha? Sagot! Lalo kang mahirapan sa akin. Paktum. Boom!
Sandali, sandali.
Sige na. Tanggalin mo yan. Konti lang. Konti na lang, konti na lang.
Konti na lang, konti na lang.
Konti na lang, konti na lang.
Konti na lang.
Panginoon ko Jesus, sa akin pong dakila, humingi ako sa inyo ng basbas na patayin po ang duwende na gumagambala sa batang ito. Sa may braso, sakit. Asal.
Oo nga.
Pangalan ni Jesus, ate tayo, sa katawan. Okay na. Okay na magpalit na.
Ang sakit!
Ha?
Ang sakit.
Pero papel lang yan eh.
Ay.
<clears throat> Inom ka tubig.
Ayun, hindi na masakit na. Sobrang sakit.
Iba doon sa dalawa.